So, hello guys! Mag-iipon ako, guys. Mag-harvest ako ng aking Mirabelle na maraming maraming bunga. Kasi, ito guys, gustong gusto to ni Hubby na gawing fruit cake. Gawing fruit cake. Ako naman ang gagawa. Gustong gusto niya to eh. Kasi ito, yung plowman namin, malalaki yon. Malaki. Malaki yun na doon. Kaso ngayong year ay wala siyang bunga dahil pinagpuputol-putol ni Hubby yung, kung sino man nakakita sa unang video ko, kanina yung in-upload ko, ay kasi pag pinutol ni Hubby yung mga sanga-sanga ay needs ng trees na yon na magpapahinga. Ganon. May pahingaan din ang trees guys ha. Alam ko, alam nyo lang. Kaya tayong mga tao magpahinga din pag may time. Ganito yon. So wala kaming bunga ngayong year. Usually, mas marami akong doon naiipo kasi kaysa dito. So ngayon, iipuin ko tong lahat. May yellow pa doon, no? Iba yung kulay. Ipuin ko tong lahat kasi ay ngayong year nga, wala kami yung plowman na yung malalaki na yon. Pero magkaano lang sila. Pero ito, medyo maasim. Masarap na gustuhan kasi ni Hubby yung medyo maasim-asim na ayaw niya yung masyadong matamis, ayaw niya yun. So, itong maasim-asim na kapag tiyagaan ko to ngayon na kunin, harvest. Kasi ang dami-dami talaga guys, oh. Oh, ang dami-dami niyang bunga. So, start na ako guys ha. So, ilalagay ko na kayo dyan. <laughs> At ako'y, eto guys ay, ewan ko lang kung mapupuno ko to ngayon. Kung mapupuno ko to dahil, syempre, ang dami. So, mag-start muna ako dito sa makikita. <laughs> Sa makikita. Ayan, oh. So, alam nyo guys, dito sa Germany ay yung mga fruits dito, pag summertime, pag yung mga fruits na ano, halimbawa yung pinakamarami ay apple, tulad din sa atin ay mga mango. Dito guys, sa Germany ay kung saan mang kalsada, may mga project-project kasi yan sila. Kung saan mang kalsada na may mga apple, ay pwedeng kuha. Pwede kang kumuha para kainin. Kaya kami ni Hubby, pag mag-bike tour kami dyan sa palibot na yan, ay Pag nag-i-stop kami tapos nangunguha kami ng, ang ganda, di ba? Nangunguha kami ng apple, guys. Yan ang kinaibahan dito sa Germany dahil meron talaga silang nakatanim na para sa kung sino ang gustong kumuha ng apple ay pwede. Hindi tulad sa atin dyan, guys, hindi pwede. Pero siguro hanggang ngayon meron pa namang, marami pa naman namang namimigay dahil nung umuwi ako ng May, may Indian mango. Nung nasa bukid yun, sa bukid yun ng Pilar. Punta kami ng bundok at nagsabi kami na, mega love shoutout nga pala sa taga Pilar, Capiz. Punta kami doon at nadaanan namin yung puno ng Indian mango, punong-puno. <clears throat> Tapos yung sabi naman ng kapatid ko, pwede ba kami manghingi? O, di ba? Nakahingi. So, ibig sabihin guys, hindi lahat sa Pilipinas ay hindi pwede. May pwede. Basta manghingi ka lang. Basta manghingi ka lang, bibigyan ka talaga. At pinaano lang sa amin, no? Inano lang yun, no? May tagakuha pa. May bit-bit na kami, o, di ba? Ewan ko lang kung nakita niyo yung in-upload ko na naliligo kami doon sa, ay, isa pa nga pala guys. Ang tawag pala doon sa Roxas, yung bye-bye, hindi, bye-bye. Ano ba tawag nun? Ilog yon pero ano ba tawag nila doon? Sabi ko, akala ko naman pupunta kami ng dagat. Ayun, dagat. Ano, hindi bye-bye ang tawag nila guys, yung ewan ko, akala ko dagat ang pupuntahan namin, yun pala ilog yun na nakatago. Ilog yun. <laughs> Sabi ko ganun. Kaya alam nyo guys, iba-iba ang ano natin sa ibang baryo, iba ang ibig sabihin. Tulad ng nandoon kami sa Siquijor. Ang habal-habal pala guys, iba naman ang ibig sabihin nun. Talaga naman. Sa kadami-dami ba naman nating lingwahe ay <laughs> alam nyo guys, sa kadami-dami nating lingwahe, iba-iba din pala yung ang meaning nun. Natatawa nga ako noon eh. Ang habal-habal pala sa ibang baryo ay pangit. <laughs> Hindi ko na alam kung ano ang ibig sabihin nung may iba't iba silang ano. Kaya nga akala ko yung pupuntahan namin, ang sabi niya, ano ba yun? Hindi ko na matandaan pero yung ibig sabihin pala noon ay tawag nito, Ay, ilog! <laughs> Ewan ko na, mega love shoutout yan sa taga-Capiz. Hindi ko alam na ngayon kung ano yung ibig sabihin ng ilog nila. Iba din, ang pagkaintindi ko rin ay iba rin yung ang ilog na yun. O, di ba? At habang nagdadaldal ako ay, ayan, namimitas ako. Alam nyo guys, sa totoo lang, mas maganda dyan sa atin dahil pag ano talaga, pag oras ng fruits ay talagang marami din dahil mainit dyan sa atin. Dito kasi may winter time. Pero masasabi ko rin, maganda din dito sa amin dahil oras ng kung ano ang gusto mong trabaho na trabahuin, ay makakapag-apply tayo. Nay, nako, ewan ko bakit napunta tayo sa trabaho. Kasi guys, na may naalala lang ako, yung kaibigan ko dito, lipat siya ng lipat ng trabaho. Kung hindi na nagustuhan, ay lilipat siya. Ganon. Madali lang dito ang paghanap ng trabaho pag nandito ka na. Ganon. Makakalipat ka agad siya ng trabaho. Tapos, ang sabi ko kanina, kung mag-full job ba ako. Ang iniisip ko naman, kung mag-full job ako guys, hindi na ako makapag-training kasi full job na, pagod ka na. Pero yung iba din naman, full job din naman sila, nakakapag-training pa rin. Pero hindi ko lang alam kung ano. Kasi, yung gusto ko rin kasi na maiba din ang trabaho. Ganon. Pero, sa totoo lang, ano na ako sa trabaho ko, okay-okay na ako kasi alam kong gawin at madali lang. O, di ba? So, sabi naman ng anak ko, eh, kung gusto mo ng maraming sahod, di hanapan kita, mama. O, sabi niya gano'n. Sabi ko, wag na muna na. <laughs> Hayaan mo na muna yung aking trabaho ngayon. O, mamaya hindi pa ako makapag-training. O, di ba? Kasi sa mga nakaalam, may training ako. Eh, kung wala na tayong training, hindi mahirap din. So, i-ano ko na, i-dire-diretso ko to guys ha. So guys, hanggang dito na lang muna to guys. Parang tama na siguro to. Hindi siya nangangalahati pero tama na yan. Marami pa doon oh. Marami pa talaga. Kaso medyo <laughs> tama na siguro to. Tirahan naman natin yung mga ibon. O, diba?